Habang abala ang China sa pagpapakita ng lakas sa ibang bansa, may mas malalang nangyayari na pala sa loob mismo ng bansa nila. Ilang buwan nang hindi pinapasahod ang libu-libong manggagawa sa mga pabrika, kaya hindi nakakapagtakang may mga sunog at pag-aaklas na ang nangyayari. Hindi mo na rin masisisi ang mga tao kaya paano nga ba magtatagal ang pamumuno kung mismong mamamayan na ang lumalaban? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang pinipilit ng gobyerno ni Xi Jinping na magpakita ng tapang sa labas, ay ramdam pa rin ang tensyon sa loob ng Communist Party ng China. May mga dating makapangyarihang pamilya at elite na kumukontra na sa kanya. Noon, pinalalabas ni Xi na siya ang tagapagitna ng mga ideolohiya, pero ngayon, lumalabas na mas lumalapit siya sa mga hardliner at ekstremista. May mga balita rin na ilang anak ng mga dating leader ang hayagang bumabatikos sa kanya. Sa kabilang banda, yung mga dati inaakalang mahihinang grupo ay mas nagiging maimpluwensya na rin. Kaya habang abala si Xi sa mga panlabas na bantahan, sa loob naman ng China, unti-unting humihina ang suporta sa kanya. Sa ekonomiya, hindi rin maganda ang takbo. Maraming negosyo sa China ang nagrereklamo sa social media na nawalan sila ng milyon-milyong dolyar na kita, pero imbes na pakinggan, binubura lamang ng gobyerno ang mga post nila. Hindi lang censorship sa loob kundi pati sa ibang bansa, pinipilit nilang burahin ang mga videos at impormasyon na hindi pabor sa kanila. At ngayon, nagbanta pa ang China na gaganti sa mga bansang makikipagkasundo sa Amerika. Pero kung iisipin, hindi ba sila rin naman ang unang umiwas sa mga patakaran? Noong twenty eighteen trade war, ginagamit nila ang ibang bansa para lusutan ang tariffs ng Amerika kung saan papalitan ng label, tapos papasok uli sa U S market. Ngayong mas mahigpit na ang Amerika at nakikisama na rin ang ibang bansa, kaya mas hirap na sila sa dati nilang mga galawan. Kaya imbes na makipag-ayos, puro banta na lang ang naririnig sa kanila. Habang nagkakagulo ang China sa pagbabanta sa ibang bansa, hindi nila napapansin na ang tunay na epekto ng ginagawa nila ay lalo lang silang iniiwasan ng buong mundo. Hindi lang trade ang naapektuhan kundi pati military alliances napapalakas dahil sa takot sa China. Sa katunayan, habang nagbabanta ang Beijing, ang Vietnam naman ay bumibili na ng mas maraming F fifteen fighter jets mula sa Amerika. Pero balikan muna natin ang nangyayari sa loob ng China bago tayo tumalon dyan. Kung iisipin, halos naubos na ng China ang mga baraha nila sa labanang ito. Hindi nila basta pwedeng ipasara ang mga pabrika ng iPhone o ang mga negosyo ni Elon Musk sa China dahil mismong ekonomiya nila ang apektado.
Ang katotohanan, maraming maliliit at katamtamang laki ng pabrika sa China ang nagsara na. Libo-libong manggagawa ang nawalan ng trabaho, pero hindi sila basta makakauwi sa mga baryo nila dahil ang mga baryo unti-unti na ring namamatay. Matatanda na ang mga naiwan doon at wala ng kabuhayan. Ibig sabihin, walang malalapagan ang mga nawalan ng trabaho. Kaya inaasahan na magkakaroon ng napakalaking populasyon ng walang trabaho at walang matuluyan sa China sa mga susunod na taon. Sa ganitong kalagayan, mukhang mapipilitan ang China na atupagin muna ang sarili nilang krisis kaysa ituloy ang pakikipagbanggaan sa ibang bansa. Sa totoo lang, obvious na desperado na ang China. Ang mga pagbabanta nila laban sa mga bansang nakikipagsundo sa Amerika, hindi yun pagpapakita ng lakas. Yun ay tanda ng desperasyon. Lalo lang nitong pinapabilis ang pagkatanggal nila sa global trade system. Kung tutuusin, kung gusto talaga ng China na manatiling malakas sa pandaigdigang merkado, dapat nagpakita sila ng pakikisama. Pero hindi nila napigilan ang pagiging bully at ngayon mas lalong ayaw na sa kanila ng ibang bansa. At nakakatawa pa kasi isang linggo lang bago nila ilabas ang mga banta, naglabas pa sila ng video ng mga quotes mula kay Mao at Xi Jinping. Ang mensahe? China has never bullied any nation. Ang ironic nun, kasi habang kinakalat nila ang imahe na mabait sila, sabay-sabay naman ang pagbabanta nila sa buong mundo. Isa pang halimbawa ay nung nagpunta si Xi Jinping sa Vietnam, ang tema dapat ng trip niya ay equal partnership. Pero parang hindi yun ang nangyari. Pagkaalis na pagkaalis niya, nag-sign ang Vietnam ng pinakamalaking defense deal nila sa Amerika na bibili sila ng twenty-six F sixteen fighter jets. Halatang hindi natuwa ang Vietnam sa mga sinabi ni Xi at imbes na lumapit, lalo pa silang tumibay sa panig ng U S. At hindi doon nagtatapos. Sa kalagitnaan ng tensyon, nagpasya pa si Xi Jinping na ipagbawal ang pagbili ng Boeing planes ng mga Chinese airlines. Pero ang nakakatawa rito, ang eroplano na ginagamit niya sa biyahe niya ay Boeing din. Ang akala nila, mapaparusahan nila ang Amerika sa ganitong hakbang. Pero ang hindi nila nakita, dahil mahaba ang pila para sa mga Boeing seven thirty-seven MAX jets, yung mga bansang matagal nang naghihintay gaya ng India at Malaysia, sila ang nakinabang. Umalis ang China sa pila kaya ngayon, nauuna na ang ibang bansa makakuha ng bagong eroplano. Kamakailan lang rin ay inilabas nila ang balita na umabot daw sa five point four percent ang paglago ng ekonomiya ng China nitong nakaraang quarter na mas mataas pa sa inaasahan.
Pero kapag sinilip mo ng mabuti ang mga numero, parang may mali. Ang kinokolektang buwis ng gobyerno ay bumaba ng three point five percent. Kung lumalago talaga ang ekonomiya, hindi ba dapat tumataas din ang buwis na nakukuha nila? Mukhang inayos lang ng C C P ang datos para magmukhang maganda ang kalagayan ng bansa. Pero ang tanong, hanggang kailan nila maloloko ang sarili nilang mamamayan at ang buong mundo? Kung sinungaling ka, dapat sabay-sabay ang lahat ng detalye, hindi lang G D P, kundi pati ibang datos tulad ng buwis at kalakalan. Malaki rin ang pag-asa ng ibang bansa laban sa China. Halimbawa, ang Amerika, kayang-kaya nilang bumangon dahil sila mismo ang lakas sa enerhiya at pagkain. Samantalang ang China, umaangkat pa ng eleven to twelve milyon na bariles ng langis kada araw at halos twenty-five percent ng kinakain nilang pagkain. Sa ganitong sitwasyon, kung susubukan ng China na gumanti sa pamamagitan ng tit for tat na estratehiya, mas sila pa rin ang masasaktan. Paano sila lalaban kung mismong ekonomiya nila ang malapit ng bumagsak? Hindi rin nakatulong na bumagsak ang stock market nila at lumalala pa ang mini-depression sa loob ng bansa. Imbes na harapin ang mga problema, pinipilit pa rin ng C C P na magpabango ng imahe sa TikTok. May mga video ngayon ng mga Amerikano na bumalik daw sa China at ipinapakita ang magandang buhay doon. Isa nga dito na kinuwento na sa China daw ay wala nang buwis sa bahay, mura ang internet, at mababa ang bayarin sa tubig, kuryente at gas. Pero totoo ba lahat ng ito? Kung talagang basic human right daw ang magkaroon ng bahay sa China, bakit maraming walang tirahan? Dahil sa social credit system ng C C P, kung mababa ang puntos mo, hindi ka makakaupa o makakabili ng bahay. Hindi ka rin makakakuha ng trabaho o makakabili ng pagkain. Ganito kahigpit ang kontrol nila na kapag blacklist ka, kahit ang pagtawag mo sa telepono, may espesyal na ringtone na nagbababala sa kausap mo. Napakabigat ng sistema ng C C P sa sarili nilang mamamayan. Ang pinakamalaking kalaban ng China ay hindi mga dayuhang bansa, kundi ang sarili nilang mga tao. Alam mo ba na mas malaki pa ang ginagastos ng C C P sa pagsupil sa sarili nilang mamamayan kaysa sa pondo ng kanilang militar? Nakakalungkot isipin na sa halip na gamitin ang yaman para paunlarin ang buhay ng mga tao, inuuna pa nila ang pagkontrol sa kilos ng bawat isa. Kung iisipin mo, sa dami ng problema ng C C P ngayon, hindi malayo na dumating ang araw na mismong mga mamamayan na nila ang magsabing, "Tama na, patalsikin na si Xi Jinping." Sa kabila ng mga pinapakitang numero ng C C P, hindi na maitago ang totoong kalagayan ng ekonomiya ng China at ang lumalaking galit ng mga tao laban kay Xi Jinping. Sa halip na umayos ang bansa, tila lalo pa itong lumulubog sa problema.
Kung ganito ang takbo ng sitwasyon, hindi malayong mangyari ang malaking pagbabago sa kanilang pamumuno. Sa tingin mo, hanggang kailan kakayanin ni Xi Jinping ang galit ng sarili niyang mamamayan? Ilapag mo ang iyong opinyon sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.